Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magandang araw, narito na ang mga naungunang balita sa larangan ng pagnenegosyo at kalakalan. Naniniwala ang financial services company na HSBC na magtutuloy-tuloy pa rin ang magandang performance ng ekonomiya ng Pilipinas sa mga darating na taon, dahilan para kuminang ito bilang superstar ng Asia. Ayon kay HSBC Philippines President at Chief Executive Officer Sandil Uppal, mataas ang potensyal ng Pilipinas na maging top performer ng Asia buhat sa inaasahang lampas 6% paglago nito sa ekonomiya sa 2026. Bukod pa rito, mas mapalalakas pa anya ng bansa ang economic growth kung masusolusyonan nito ang problema sa mobility, gayon din ang mahusay na pagpapatupad ng trade liberalization. Sa bukod na pulong, inihayag din ni HSBC Philippines Markets and Security Services Head Cory Purisima ang inaasahang magandang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas mula sa mga reformang inilatag ng mga nagdaang administrasyon sa nakalipas na 2 dekada. Malaki rin anya ang bentahe ng Pilipinas o malaki rin anyang bentahe ng Pilipinas ang marami at mas batang working population, gayon din ang inaasahang paglago sa overseas remittances at services exports, mga salik na siyang tutukod sa matatag ng economic progress ng bansa.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Sa iba pang balita, inanunsyo ng Intellectual Property Office of the Philippines o IPOPHL ang bago nitong programa na naglalayong iprioridad at bigyang insentibo ang mga aplikasyon para sa patents, utility models o industrial designs na nagsusulong sa green technology. Ayon sa IPOPHL, ang kanilang Green Technology Incentive Program ay sasaklaw sa iba't ibang klasipikasyon, kabilang ang alternative energy production, solar energy, sustainable transportation, energy conservation, waste management, sustainable agriculture o forestry, administrative, regulatory or design aspects at ang nuclear power generation. Sa pamamagitan ng programa, mas makatitipid ng nasa 600 piso ang mga eligible applicant bukod pa sa posibleng mas mabilis na transaksyon sa pagbibigay rehistrasyon sa kanila dahil sa pagiging prioridad. Kasabay ng paglalabas ng nasabing alok, hinikayat ni IPOPHL Deputy Director General Ann Claire Cabochan ang mga Pilipinong inventor na kunin na ang nabanggit na oportunidad. Sa kabuuan, target ng IPOPHL na makapagbigay ng Green Tech Incentive sa 30 patents, 60 utility models at 60 industrial designs hanggang sa Nobyembre 1 ng susunod na taon o hanggang sa mapunan ang lahat ng slots.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inaasahang mapapasailalim na ng fast food giant Jollibee Foods Corporation ang Hong Kong-based dim sum restaurant na Tim Ho Wan. Ito'y matapos na mabili ng Jollibee ang pagmamay-ari at pamamahala ng Tim Ho Wan mula sa Titan Dining LP o Titan Fund. Sa inilabas na disclosure ng Jollibee Foods sa stock exchange nitong Martes, binanggit nito ang pagkakabili sa Tim Ho Wan sa halagang $20.2 million o 892.29 million pesos mula sa Titan Fund. Ayon sa kumpanya, hanggang nitong Enero ay nasa 92% ang participating interest ng Jollibee sa Titan Fund. Kaya naman ang halagang ibinayad nito para sa full ownership ng Tim Ho Wan ay ang natitirang 8% participating interest mula sa iba pang investors. Dahil sa pagkakabili, ang Tim Ho Wan na ang magsisilbing flagship brand ng Jollibee Group para sa Chinese cuisine segment. Inaantay na lamang sa ngayon ang closing conditions ng nasabing buyout bago tuluyang isama ang Tim Ho Wan sa portfolio at financial reports ng Jollibee Foods. Ang Tim Ho Wan ay kasalukuyang may 80 branches sa 11 bansa.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At yan po mga balitang aming nakalap sa larangan ng pagnenegosyo at kalakalan. Para sa Radyo Pilipinas World Service, ako po muli si Win Peñano. Maasensong araw po sa ating lahat.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.